Luluto si, ano, si Mami J. Mami J.
Anong tawag dyan?
Ah,
Inalamang na papaya.
Escabeches. So yo, what's up guys? MakchesTv ulit nagbabalik. For today's video, nandito tayo ngayon sa probinsya namin, sa Barangay San Jose, Santa Cruz, Laguna. So nandito tayo ngayon, magtatampisaw tayo kasama ko yung mga pinsan ko at mga barkada ko. So itutur ko lang kayo, konting tour lang. Pero bago ang lahat, gusto ko lang magpasalamat kay Nasty Philippines. Yeah, maraming maraming salamat sa pagpadala sa akin ng sample products nyo. Titignan natin kung ano yung mga pinadala nila. IQ Philippines, maraming maraming salamat sa loot bag. Napaka-solid ng laman nito. Big KRKN Media, maraming maraming salamat. At kay Nasty Philippines, ulitin ko. Ayan oh. Oh.
Wow.
May sticker po. Oh. Sa lahat ng gusto umorder dyan, mamaya i-flex ko yung Facebook page nila sa comment section. Yan, pwede kayo mag-message sa kanila, magre-reply sila. So maraming maraming salamat sa inyo. And so tara, umpisa na natin tong pag-enjoy natin. Samahan niyo ako. Let's go. So ayan oh, kasama ko yung pinsan ko, yung kalaban ni Tanggol. Kilala niyo ba yon? Batang Quiapo. Ayan oh. Yan, si Gabo. <laughs> Si Ronson. Ayun, dalawa. Sino daw? Ano?
Si Edwin.
Sino Edwin? <laughs> Gago, huwag sasalta na gano'n. Sino Edwin?
Yung kuya ni Mokang.
Yung kuya ni Mokang. Sino tayo ito? Oo nga, no? Asan? Ayun, si Mokang. Luluto si, ano, si Mami J. Mami J. Follow nyo TikTok. Ay, ano, follow. Ano yun? Follow nyo yung ano nito. Ano yun, may reels kayo, no? Yan, namimigay po ng hasyenda dito yan sa Laguna. So ayan mga mare, nagtanggal na ako ng damit kasi lulublob na ako. Tara, tayo maligo. Let's go!
Bibili lang ng bago.
Oh. Justin J. Krimit! Yo, yo.
Gang, gang.
Yo, yo. Ayan, oh. Sarap, grabe, promise. Sarap dito. Hindi ako nagsasawa. Ito yung pinaka-favorite place ko talaga. Yung probinsya namin. Kasi dito, talagang very lovable yung mga tao, yung mga kamag-anak ko. Talagang wala akong masabi. Kaya ako binabalik-balikan lalo itong mga pinsan ko na to. Ayan, ayan. Yan. So tara, maliligo muna tayo. Naiinggit na ako sa kanila. Let's go!
A few moments later.
Par! Par! Itatanong ko sa'yo. Ah, dali, gago, halika dito. Halika dito muna. Halika, may tatanong ako sa'yo. Ano masasabi mo sa ex mo?
Masaya ka na, masaya ka na, masaya ka na.
Masaya ka na. Masaya. Bakit masaya ka na ba?
Oo naman, sobrang saya ko na.
Yes!
Hindi totoo yan.
Masaya na rin dapat siya.
Yes, yun lang.
Yun lang, wala na akong sasabihin, baka mayari pa ako.
<laughs> O ikaw lang, Stevie, ano masasabi mo sa ex mo?
Wala.
Bakit?
Wala pa.
Bakit?
Walang ex.
Wala. <laughs> Oo, balik ka pa. Ang laki-laki mo, wala kang ex.
Hindi, siyempre, inuna ko yung mga plano sa buhay, pag-aaral.
Oh, ano pa?
Tsaka, yung ano, responsibilidad sa barangay.
Olem! Tatakbo ka. Balita ko, tatakbo ka ng SK chairman.
Sana nga loobin ng Panginoon.
Ah, eh kaso baka mapariwala kabataan.
Aba, hindi.
Hindi.
Dadali natin sa mabuti.
Yeah! Pakapisa ko yan! Itatanong ko sa'yo, Dan. Ano masabi mo sa ex mo?
Ex ba ako?
Ha?
Ex ba ako?
Bakit? Meron ba?
Wala.
Wala? Baka ano, sililit lang ang jowa mo?
Oo.
Uy!
Isa lang. Isa lang.
Isa lang.
Totoo yan.
Ako Oh.
Sabi ko, ingat ka.
Ingat ka. <laughs> Gusto mo banggitin yung pangalan? O yun na. Ay, lumalayo. Ay, sa pisa ka lumalayo. Oy! Tatanong ko sa'yo. Oh, ready ka na?
Ano yan?
Ano masasabi mo sa ex mo?
Oh shit, not good.
<laughs>
Ex ko? Sino ba ex ko?
Sino? Ay, sino? Ay, sino?
Thank you.
Ano pa?
Thank you.
<laughs> Thank you. Eto. Oh. Oh. Ano masasabi mo sa ex mo?
Sa susunod na lang ulit. Sa susunod na lang ulit.
Kaya
May susunod pa.
Susumbong ko tayo si Camila. Siyempre, may nananahimik. Ano masasabi mo sa ex mo? Ano ha? Hindi ka naman pipe, bakit ka nagagaganyan?
Bahala na siya sa buhay niya.
Ha?
Bahala na
siya sa buhay niya. Hindi mo naman. Meron ka ngayon?
Ha?
Meron ka ngayon?
Wala pa.
Wala pa ngayon.
Wala pa.
Wala pa. Gusto mo magkaroon? Gusto mo magkaroon?
Oo naman.
<laughs> Yes! Oh, alam niyo na mga mare ha, ang kaibigan namin si Gabo. Gusto daw niya magkaroon. Mabait yan, pogi pa. So yun guys, tapos na kami maligo. Yan, kakain na muna kami. Dahil di pa kami nagtatanghalian, alas 1:00 na. Oh, ayan oh, ang aming ulam.
Ano tawag dyan? Inalamang na papaya.
<laughs> Escabeches. De, ano to, gatang papaya na may alamang. Tapos, Ayan, meron kaming GG.
Inalamang na papaya.
Kakain na kami.
So yun, tapos na kaming maligo at kumain. Uuwi na tayo. Yan, tatawid ulit kami dito sa ilog. Yan, para makapunta dun sa kabila. Yan oh. So yun, maraming maraming salamat, mga mare. Sana nag-enjoy kayo sa ito, sa nature vlog ko. Uwi na kami. Kailangan ko na rin itago yung cellphone at umuulan. So, bye-bye. Sheesh!